Mula sa kapamilya comedian hanggang honorary ambassador ng Korea Tourism Organization, ipinagmamalaki ni Melai Cantiveros ang kanyang masayang sandali sa Instagram, kung saan opisyal siyang itinalaga bilang tourism ambassador ng Korea sa Pilipinas, kasama ang kanyang pinakamamahal na pamilya. Para sa iyo ang pagkakataong ito. Ipapakita namin sa iyo ang aming kaligayahan dito sa Korea. Noong nakaraang taon, pinasilaw ni Cantiveros ang mga manonood sa Maam Chief Shakedown in Seoul, kung saan ipinakita niya ang kanyang talento sa backdrop ng South Korea. Higit pa sa pilak na tabing, si Melai, kasama ang asawang si Jason Francisco at kanilang mga anak, ay nagpakasawa sa mayamang kultura at makulay na tanawin ng bansang Asya. Bilang isa sa mga minamahal na host ng Magandang Buhay, laging handang magpakalat ng positivity at tawanan si Melai. At ngayon, naghahanda na siya para sa paparating na season ng Pinoy Big Brother na nangangako ng higit pang mga hindi malilimutang sandali at mga sorpresa. Mula sa pagkapanalo sa P B B, Double Up, noong dalawang libo at siyam hanggang sa pagiging ambasador ng Korean Hospitality, patuloy na nagniningning si Melai Cantiveros sa puso ng mga Pilipino saan man.